Oh, so it has been two days. So kahapon po dapat inaasahan magbibigay ng statement yung G M A tungkol po sa tunay na nangyari sa noontime show na Tahanang Pinakamasaya. Pero pangalawang araw na po, wala pa ring sagot mula sa G M A at sa TAPE kung bakit po biglaang tinanggal yung pong uh, show sa noontime. Okay? So puro replace po ang lumalabas ngayon. Expected po yan hanggang March seven. Tas after nun ay babalik na po sa G M A yung pong uh, paghawak dun sa noontime after uh, almost thirty years. Mababalik na po ng G M A yung noontime ng weekdays. Kasi po ever since uh, nineteen ninety-five ay Eat Bulaga na po ang may hawak po dyan. So talagang nakakapanibago at uh, hindi pa rin po natin alam, puro espekulasyon pa rin kung ano po yung ipapalit na palabas ng G M A. O ganun pa man, meron pong mga posts, mga cryptic posts at mga teaser na ginagawa po yung pong ilang pro-tape na vloggers uh, showing a possible collaboration between TAPE and G M A seven. So lumalabas po yung parang working title na T seven, di ba? Parang Uh, or T to the seventh power, parang ganon. Uh, which uh, parang uh, means uh, TAPE and G M A working together. So yun po yung parang lalabas po nila. At ngayon po, naglabas ng mga clue itong isang page at mga muka ng mga kapuso artists, pero mga mata lang. Okay? So yung iba dito ay kitang-kita po kung uh, medyo obvious kung sino po yung mga uh, artista na parang ano eh, parang uh, Uh, teaser na posibleng makasama dito daw sa collaboration ng TAPE at G M A. Una po, hindi natin sigurado. Baka naman nagtitrip lang yung mga <laughs> pages na to at ginagawa nila. Hindi natin nga sure kung talaga magko-collab yung TAPE at G M A eh. Pero iniisip ko, isang possibility talaga, ilipat yung TAPE sa ibang time slot. Uh, siguro mas maiksing oras, baka isang oras na lang, o para at least po makabawi yung TAPE at uh, subukang uh, masimulang bayaran yung pong kung ano man yung pinagkakautangan nila dito po sa G M A seven. Pero dito sa mga picture, okay, so naghula yung mga tao at ang uh, pinaka-obvious po, yung unang larawan ay uh, picture ng isang lalaki na may magandang ilong at mukha pong si Alden Richards po ito. So kasi bago sila matanggal sa ere, si Alden ang parang tinitis nila eh. Kumbaga parang papabalik na talaga or papunta na talaga doon sa show ng TAPE itong si Alden. Talagang biglaan lang hinila yung pong kanilang <laughs> programa at nagulat nga po lahat at hindi na sila nag-ere. So, uh, possible kaya na dito sa bagong show na gagawin ng TAPE ay kasama pa rin si Alden. Okay? So, ibang mga artist dito, yung mga hula ng mga tao, si uh, Divine Tetay, si John Lucas, oh, nagsabi yung page, si Kit Kat daw, uh, si Shaira Diaz, yun yung hula ng mga iba. Hula ito ng mga, ng mga nagko-comment, okay? Meron din nagsasabi si, si Bianca, si Shuvee Entrata. Maganda yung Shuvee Entrata.
So meron silang kanya-kanyang hula, hula kung ang sino posible ito. Um, hindi ko sure kung gaano katotoo ito, pero yun nga, minsan kasi maagang nala-, nalalaman nung mga nung mga pro-tape na vloggers yung pong mga mangyayari sa kanilang kumpanya, mangyayari doon sa, sa Tape Incorporated. So, uh, kaya I find it na, kaya ako ni-report na din kasi uh, tingnan po natin kung gaano ka totoo kaya itong tinitis nila na ito. Kung sakaling si Alden Richards yung pong makakasama doon sa bagong show ng Tape, um, sa, sa totoo lang, I worry na baka mabash po si Alden. Ayoko sana, ayoko sanang i-bash si Alden as, in as much as gusto nating intindihin si Alden. Pero tingin ko, mas magiging malala pa. Mas, uh, mas magiging <clears throat> hindi pa katanggap-tanggap, okay? Na siya ay uh, mapunta sa bagong show ng Tape kahit hindi katapat ng Eat Bulaga. Okay? So, I mean, uh, it would be better for fans, tingin ko. Baka mas gugustuhin pa ng fans na sumama na lang siya doon sa TiktoClock o doon sa bagong show ng G M A dyan o kung ano mang show yung i- itatapat sa tanghali kesa sumama siya sa hiwalay na show, ibang time slot, pero Tape yung nagpo-produce. Okay? Baka, baka mas mabash siya ng tao kapag sumama siya sa kahit na anong show na i-produce ng Tape. Yun ang worry ko dyan. Okay? So, hindi ko naman makokontrol yung pong emosyon ng mga fans, yung emosyon ng mga tao. So, sinasabi ko lang na ano, na kung talagang, kung talagang si Alden talaga itong tinitis na to, nako eh, uh, sana naman hindi siya masyadong mabash, di ba? Yun lang, yun lang naman po kasi talagang emosyonal yung pong mga T V J fans pagdating dito. And yun nga, mas mab-, baka mas gugustuhin pa nila yun, lumabas sa Showtime, di ba? Lumabas sa TiktoClock, nakatapos kung maging tanghali yung TiktoClock, kesa po dito sa bagong show ng Tape. Ang sa akin naman, kung totoo talaga itong T seven, itong working title na ito, may bagong show talaga yung Tape sa G M A seven, ay at least, at least meron silang maisasalbang ilang mga trabaho na doon po sa Tape, di ba? Kasi syempre, nung starting nung Monday, wala nang taping, wala nang, wala nang sa studio, so marami po ang pinatigil na sa trabaho at hindi na po sila uh, makakapasok. Ang problema kasi sa entertainment industry, di ba, madami nga po dyan, hindi po regular. Anytime eh, kapag wala ka ng project, wala ka na ding sahod, wala ka ng benefits, wala ka ng habol na kahit ano. So yun po ang sad reality sa entertainment industry na parang mga as ano eh, as uh, talents po or as kumbaga hindi regular employees kadalasan or uh, kumbaga contractual work yung pong ginagawa nung pong mga ilang mga staff po nila kahit po ilang taon na silang nandyan sa Tape Incorporated. Hopefully, hopefully maalagaan sila uh, at uh, masuportahan sila, makahanap ng bagong trabaho at uh, yun namang matitira ay uh, ayan, Uh, ako ano eh, ako iniisip ko na lang eh yung mga yung mga yung mga matitirang empleyado ng TAPE na para at least magkaroon pa rin sila ng uh, mapapasukan na trabaho, 'di ba? Hindi na nila katapat yung Eat Bulaga. They will be starting a new phase ng TAPE Incorporated na wala sila sa noontime. So I find it na ano eh, parang uh, hindi ko makita na ibibigay pa ng G M A sa TAPE Incorporated yung any part doon sa noontime eh. Siguro ililipat sila baka eleven A M. So para suporta na lang o tulong na lang sa TAPE para sa pinagsamahan nila. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Uh, pag meron pong bagong update, re-report ko. Try ko mag-live mamayang gabi. Okay? Thank you very much guys. Bye-bye.